Samantala sa oras na alas 5:33 ng umaga ngayong Lunes, nasa linya naman po natin mga kaibigan si Ginoong Alfredo Anciado, ang Municipal Administrator ng Talisay, Batangas. Kuha po tayo ng update kaugnay po dyan sa naganap na landslide, ano, na sinasabing ikinasawi ng ilang katao yan eh, no?
Grabe. Mhm.
Dahil po yan sa bagyong Kristine. Magandang umaga po, Administrator Anciado.
Good morning po, Judith and Drew.
Opo, good morning po, sir.
Magandang umaga po sa atin lahat.
Opo, welcome po sa DWIZ at sa Aliw Channel 23. Kamusta na ho kayo dyan, admin?
Sa ngayon naman po, eh, medyo okay-okay na kami at yung 20 bangkay na ay na-recover na po.
20.
Kahapon po ang pinakahuli, yung batang babae ay na-recover na rin po.
Mhm, mhm.
So far ay medyo okay-okay na kami. Sa ngayon po ay ongoing pa rin po ang clearing operation namin sa kalsada dahil kung hindi po makiklear itong Barangay Sampaloc, hindi po makakadaan, hindi po mapupuntahan ang bayan ng Laurel, Batangas.
Mhm. Mhm.
Dahil ito po lang ang daanan papunta po sa bayan ng Laurel.
Hmm.
Kaya po mamaya pong alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, ay totally road close po muna kami upang sa ganon ay mabigyan daan po ang paglilinis at wala pong sagabal para diretsuhan po ang paglilinis namin upang sa ganon naman po ay marating naman po ang bayan ng Laurel.
Opo. Opo, Sir Alfred, wala na ho bang mga nawawala doon sa inyo po lugar?
Apo. So far, yung pong reported na 20 missing ay na-recover na po as of yesterday.
Mhm. Yesterday.
At sa pagtutulungan po ng mga ahensya ng pamahalaang national din at katulad din po ng MMDA K9 na nagpadala rin po, ay sila po ang nakahanap po doon sa
Mhm.
Ano ba? Ba? Ilan na lahat?
huling bata po na nawawala.
Ilan lahat?
Okay. So 20 po ang casualty. Linawin ho natin 20 kasi alright.
Yes po. 20 po. At karamihan po dito ay puro bata.
Uy.
Uy, puro bata.
Oh.
Aha, naku, nakakalungkot naman ho yan.
Parang ang huling bilang po namin ay doon po sa 20 ay 12 po ang Ang mga bata.
Aha, naku, kami po ay nakikiramay po, Ginoong Anchado, sa inyo po at sa inyo pong mga kasamahan ho dyan, mga kababayan sa Talisay, Batangas.
Ah, okey. Yung sa pamilya 'no, at sa kanila.
How about naman po yung mga bahay, Sir Alfredo? Lahat, ano yun, totally damaged or
Yung pong site po na iyan, yung tinatawag namin Beach 2 na Ground Zero, ay kung mapapansin po natin, puro green po ang nakatanim po dito sa kabundukan ito.
Mhm.
Ibig sabihin po, untouched po.
Mhm.
Mga regular na puno, mga original na puno po ang nakatanim dito. Dahil po sa 2 araw na pagbuhos ng malakas na ulan, according to the report ng EMB ng DENR, ay siyang naging cause po ng pagbagsak ng lupa.
Mhm.
Dahil yung capacity ng volume ng water ay yun po ang nagpalambot ng lupa na siya
Di na kinaya.
Mhm, lumambot na yung lupa, oo.
naman po nag-cause ng pagguho sa mga kabahayan.
Oh.
Kaya po sabi nga po ng EMB ay kinakailangan na pong ma-relocate po ito pong mga kabahayang ito dahil po ito pong Beach 2 Sampaloc area ay hindi po kabilang sa danger zone ng
Oo.
Ay, gano'n?
Hmm.
Talisay.
Oo.
At ito ho ay kung sa kwan ho, forested ho yung lugar na yun eh.
Mhm.
At wala pong nagaganap na anuman pong pagbubungkal ng lupa doon. Kaya nagulat din po ang mga sa mga kanayunan na doon po may nangyaring landslide.
Mhm. Naka ano raw sila, eh, parang lumilindol, eh.
Kumbaga, oo, ano ba 'to, admin, safe zone naman 'to pero dahil sa nangyaring tama ho ba? Sabi niyo kasi kanina hindi siya kasama dun sa mga,
Sa danger zone po namin ng Talisay.
Danger zone, right, oo.
Ang kwan ho kasi sa Barangay Sampaloc po, meron po mga incidents of landslide before, pero itong Beach 2 ay hindi po kasama po siya
Opo.
Mhm.
dahil untouched nga po yung area.
Hmm, mm, mm.
Ibig sabihin wala pong mga farming activities or anuman po activities na nagaganap po doon sa bundok na tabi pong iyon.
Lugar. Opo, oo.
At ang kwento nga po ng mga biktima ay kaya po marami ang namatay dahil bagyo nga po eh.
Hmm.
Kaya lahat po ng tao ay ayaw lumabas.
Mhm. Hmm.
At ang bilin nga po ng mga kalalakihan doon sa mga pamilya nila, huwag kayong lalabas at yun naman pong iba po na nakaligtas ng buhay ay sila po ay mga nag-aalaga po ng mga isda po dito sa lawa ng Taal. Kaya po karamihan po ay yung mga kalalakihan po ay nakaligtas po sila.
Mhm. Ayun, oo. Kasi nagtrabaho
Okey.
At ang mga anak po nila ay sila po ang yung naiwan po sa bahay.
sila, lumabas ng bahay.
Kaya karamihan mga bata, oo, kasi
Yung pamilya, oo.
Apo.
that time wala ngang pasok, 'di ba?
Pagtapos, ang binabantayan nga po nila ay yung pagtaas ng tubig, pero hindi pala po sa tubig sila mamamatay, kundi
Kundi dun sa
Sa
yung sa
landslide.
landslide.
pagguho po ng lupa. Opo.
Mm, mm.
Oo, iyang paglambot na 'yan ano, maaaring, Sir Alfred, kasi 'di ba ang bayan po ng Talisay kapag ika'y pupunta ng halimbawa 'pag sa Tagaytay natatanaw 'yan, 'di ba?
Opo.
Pababa 'yan, 'di ba?
Yes po. Yes po. Baba po kami ng Tagaytay.
Oh, sa baba kayo ng Tagaytay, maaaring 'yan ay nagmula rin yung tubig o naging sanhi rin ng paglambot ng lupa yung tubig na bumabagsak diyan pa galing sa Tagaytay ika.
Apo. Kasama po ng kabundukan na nakakasakop din po sa Tagaytay, ay doon din po bumababa po ang mga tubig, mga katubigan po.
Ayun.
Dahil kung mula galing sa taas ay pababa po, siyempre ang takbo ng tubig.
So, Opo.
Kaya nga po yung sabi nga po ng taga-DENR na nagsagawa na po kaagaran po ng pagsusuri sa lugar, ay yung 2 araw po na walang tigil na ulan, ay sila po ang naging cause po ng pagguho po ng lupa.
Opo. Sir Alfred, gaano ho ba karaming mga residente ang naapektuhan diyan po sa landslide po na yan? At may mga nasa evacuation center pa ho ba?
Yes, as of now po ay meron po kaming mga 300 plus pa po na pamilya or 1,200 mahigit pa po na individual ang nasa evacuation center.
Mhm.
Sa kadahilanan pong minentain po namin ng evacuation dahil may papasok pa po tayong Bagyong Leon.
Yun pa, oo.
Ay ayaw po namin na pabalikin kaagad sila na hindi pa po totally cleared ang area.
Hindi pa stable yung lupa. Mm.
Opo, hindi pa po stable. Baka po madalawahan po ang ating mga kababayan dahil sa pagpasok po ng Bagyong Leon.
Malambot. Ah.
Kaya ang NDRRMC at saka itong municipal local disaster namin ay nag-decide na i-maintain po ang mga evacuation center
Mhm.
Hmm.
hanggat hindi po makadaan itong Bagyong si Leon.
Alright. Opo. Sir Alfred, Yung mga evacuation center, safe naman ho ba? Na-check ho ba natin kung yan po ay safe sa anuman pong uri po ng kalamidad, let's say, yung landslide,
O baha.
baha or lindol, Sir Alfred?
Yan po ang isa pong mga yan po ang mga consideration na diniscuss po namin sa council na kaya po yung paaralan na ginawa pong evacuation sa mismong loob po ng Barangay Sampaloc ay na-close na po namin, at dahil po we found out na doon sa gilid ng George B.
Yung
Vargas Elementary School na ginawang temporary evacuation ay doon din po nanggagaling po ang tubig na malakas.
Ayun.
Kaya po kahapon po we decided to close that evacuation center at even the chapel ng Barangay Sampaloc ay close din po namin at dinala po namin sila sa Central School ng bayan ng Talisay. Sa bayan po mismo dinala sila sa poblasyon na mas malayo po doon sa area po kung saan nandoon po naganap ang landslide po.
Admin, meron pa bang ibang lugar dyan ho sa inyong bayan ang apektado, naapektuhan ng Bagyong Kristine aside dito sa binabanggit nyo na Barangay Sampaloc, ano? Kung saan naganap yung landslide.
Meron po kaming yung sa Barangay Kiling, yung Sitio Pag-asa na mga informal settler po natin itong kababayan na
Mhm.
Opo.
malapit po sa lawa ng Taal, yung Sitio Pag-asa sa Barangay Kiling, ay yun din po ang ilang pong pamilya ang nasa evacuation po.
Mhm.
So far, yun lang po naman po ang barangay na marami pong what you call this, hindi naman po dami affected dahil tumaas din po nga po ang lawa ng Taal.
Affected.
Actually, ang tubig po na pumasok sa Barangay Sampaloc at sa buong bayan ng Talisay ay tumaas po ng mahigit na 1 metro po ang lawa po ng Taal.
Hmm. Oh.
At bukod po sa ibinubuhos na malakas na ulan ng 2 araw, kaya po ang mga ilog po
Opo.
Dami na.
ay nagtaasan din po, wala po talagang patutunguhan ang tubig po na naiipon po dito sa lawa ng Taal at sa bayan po ng Talisay. At dahil nga po sa panawagan din nga po ng 13 bayan dito sa nakapaligid sa lawa ng Taal, ay yung pong paglilinis ng Pansipit River na para po malayang Makalabas ang tubig po dito po sa lawa ng Taal.
Pansipit River
Papunta po sa
sa dagat.
dagat po mismo.
Oo.
Nako.
Nako.
Dahil kung makikita po ninyo, parang kaldera po ito pong lawa ng Taal.
Oo. Yung Pansipit River, oo.
May lagusa, may pansipit, sa pansipit, yes, yan po ang labasan po ng tubig.
Yan yung talagang labasan ng tubig, di ho ba?
Ay pag hindi po ito properly nalinis at ng anuman pong mga harang, ay talaga pong tuwing lalakas po ang bagyo o ulan, ay talaga pong tataas at tataas po ang tubig ng lawa dahil wala pong iba pong outlet ito pong lawa, kundi yun lang po.
Aha, nako. Si Sir Alfred, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pa mga panawagan sa ating mga kababayan, yung mga nangangailangan po ng tulong sa lokal na gobyerno o saan mga ahensya ng gobyerno.
Sa national government din.
Nananawagan po kami na sana po ay pagtulungan po nating malinis itong daanan, itong National Road ng Talisay, Tanauan Road going to Laurel. Na particularly ito po sa Barangay Sampaloc. Na kasi pag hindi po ito nalinis kaagad, hindi po mararating ang bayan ng Laurel na isa pa rin pong masyadong napinsala. Buong bayan po ng Laurel ay lumubog sa kwan. Hanggang ngayon po ay hindi pa po passable pa lang po ito sa mga motor. Kaya we decided po ng lokal na pamahalaan ng Talisay na magkaroon ng road closure mula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 upang sa ganun po ay wala po sagabal sa paglilinis po ng kalsada at upang maging passable naman po ito going to bayan po ng Laurel.
Opo. Alright. Nako, sige po, Sir Alfred, marami pong salamat at nakikiramay po kami sa inyo po.
At nananawagan pa rin po kami, Drew
Opo.
at Judith, nananawagan din po kami doon po sa mga kababayan natin at sa National Agency na marami pa rin po kaming mga kababayang nasa evacuation center ay sana po ay makapagpadala pa rin po ng mga
Yes, sir. Mhm. Opo.
Opo.
pagkain at mga essential, lalo na't may parating pa rin po tayong bagyo, ay sa loob po ng pa-6 na araw po ngayon na minemaintain ng lokal na pamahalaan ay sana po ay masustain po namin ang mga pagkain ng mga nasa evacuation at ganun din po ang mga basic needs po na nakailangan po nila.
Opo.
Yan.
Alright.
Mhm.
Nako, sige po.
Ingat po kayo dyan, sir, ha?
Ingat po kayo, Sir Alfredo, dyan po sa Talisay.
Maraming salamat po.
Maganda umaga po. Salamat po.
Good morning po, Drew and Judith.
Good morning po. Alright.
Salamat po.
Ingat po kayo.
Si Ginong Alfredo Ansiado po yan, ang Municipal Administrator at PIO ng Talisay, Batangas.